Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October seven, twenty twenty-five, Martes, at ngayon po ay ang paggunita sa Mahal na Birheng Maria ng Rosaryo. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jonas chapter three verses one to ten. Sinabi uli ng Panginoon kay Jonas, "Pumunta ka sa lungsod ng Ninive at ipahayag mo ang mga ipinasasabi ko sa iyo." Nagpunta nga si Jonas sa Ninive. Malaki ang lungsod na ito. Aabuti ng tatlong araw kung lalakarin pabagtas. Siya'y pumasok ng lungsod. Pagkaraan ng maghapong paglalakad, malakas niyang ipinahayag, "Gugunawin ang Ninive pagkaraan ng apat na pung araw." Naniwala ang mga taga roon sa pahayag na ito mula sa Diyos. Kaya nag-ayuno sila at nagdamit ng sako bilang tanda ng lubos na pagsisisi at pagtalikod sa kanilang mga kasalanan. Nang mabalitaan ito ng hari ng Ninive, bumaba siya sa kanyang trono, naghubad ng balabal, nagdamit din ng sako at naupo sa abo. At ipinasabi niya sa mga taga-Ninive, "Ito'y utos ng hari at ng kanyang mga pinuno. Walang kakain isa man, wala ring iinom, maging tao o hayop. Lahat ng tao at hayop ay magdamit ng sako. Taimtim na manalangin sa Diyos ang bawat isa. Pagsisihan ng lahat ang nagawa nilang kasalanan at talikdan ang masamang pamumuhay. Baka sa paraang ito ay mapawi ang galit ng Diyos. Magbago siya ng kanyang pasya at hindi na ituloy ang balak na paglipol sa atin." Nakita ng Diyos ang kanilang pagtalikod sa kasamaan, kaya hindi na itinuloy ang paggunaw sa Ninive. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo at maligayang kapistahan po ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario. At nawa sa tulong ng Mahal na Birhen, tayo rin po ay makatugon sa uh, misyon at responsibilidad na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Sa pagpapatuloy natin sa aklat ni Propeta Jonas, uh, ngayon ay ginawa na ni Jonas ang kanyang misyon na magpahayag ng uh, ipahayag ang mensahe ng Panginoon. Ipahayag na gugunawin ang Ninive pagkaraan ng apat na pung araw. At ang mga tao doon ay naniwala sa kanya at nagsisi sa kanilang mga kasalanan, nag-ayuno, nagsuot ng sako, kung kaya Uh, maging ang kanyang mga, maging ang pinakahari o pinakapinuno ng kanilang bayan ay nakinig din sa panawagang ito ng pagsisisi, kung kaya't hindi na ito naituloy pa o hindi nakita ng Panginoon. Uh, mga pinuno ng ating bayan ay makinig din, no, sa panawagan at paalala ng ating simbahan na magsisi sa mga kasalanan, nang sa ganon ay mapawi ang galit ng Diyos at mas maging maaliwalas ang ating buhay. Isang magandang halimbawa itong ipinakita ng uh, hari ng Ninive na kung saan siya ay nagpalabas ng utos na ang dapat ay lahat ay uh, mag-ayuno, lahat ay manalangin para nang sa ganon ay maipakita sa Panginoon ng pagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Na sa panahon natin ngayon, napakaraming mga pangyayari at mga kaguluhan. Uh, sinasabi nga natin na marami po, no, na gumagawa ng kasalanan. Pero mas maganda rin talagang makita at maipakita ng mga leader natin, sila mismo ang mauna. Sila mismo, kaya nga mahalaga po sa isang leader, no, ang batayan ng ating pagpili ay yung kung ito ba ay mayroong takot sa Diyos. Kasi kung may takot sa Diyos, talagang sisikapin niya na mamuno ng naaayon sa aral, utos ng Diyos. And mahirap po ang isang leader na walang kinikilalang Diyos. Mahirap po sa isang leader ang walang sinusunod na mga utos ng Diyos. Kaya nawa, sa araw na ito ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario, ialay natin ang ating mga panalangin na magrosaryo po tayo para sa kaliwanagan at katinuan ng pag-iisip ng ating po mga leader. Nang sa ganon, sila po ang manguna sa pagbabalik loob sa Diyos. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.